So ngayong araw naman guys, isamahan nyo nga pala kaming manguha nitong bunga ng sasa na tinatawag guys sa Ingles na Nipa Palm Fruit. Grabe, sobrang sarap nito guys. Kaso nga lang naabutan kami dito ng malakas na ulan kaya ganito na lang yung strategy namin sa pagluluto. Kaya samahan nyo na kami guys sa maulang food trip natin. So what's up guys? What's up? Mga Napadaan lang. So ngayong araw nga guys, syempre may panibagong adventure na naman tayo. Dahil nga guys medyo tumila dito yung malakas na ulan eh syempre nagkayayaan na rin kaagad kami dyan kasama yung mga kaibigan ko. Meron nga lang pala guys ako gustong i-share sa inyo. Ayan guys, kita nyo naman na hindi pa rin tayo tinitigilan ng mga gustong magpa-promote sa atin ng online games. Grabe na guys yung offer nila, talagang one hundred to five hundred k talaga yung gusto nilang ibigay sa atin, mag-promote lang tayo. Pero alam nyo na guys, kahit masama yung tingin sa atin ng ibang tao ay dito ko mapapatunayan na hindi talaga ako gahaman sa pera. Kasi guys, kung pera-pera lang talaga ang habol ko dito sa vlogging ay matagal na ako nag-promote niyan. Sa laki ng perang ino-offer nila sa atin ay pag pinagtrabahuhan mo yan ay paniguradong mahihirapan ka. Pero dito guys, pag pinatos natin yan ay easy money lang. Para sa amin guys at para sa akin ay okay na rin yung kinikita namin dito sa vlogging. Wag lang kami makasira ng buhay sa pagpopromote ng sugal na ganyan. Kaya sa mga patuloy na sumusuporta sa amin dyan, malaking tulong po yung palaging pag-share at panonood nyo sa mga video namin. Hindi hindi po tayo magpo-promote ng sugal, pinapangako sa inyo yan guys. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa mga solid supporters. Yan yan yung kukunin natin oh. Natin. Talaglag. Ito na lang isa. Mm. Mo. Hap. Ayos. Ayos. Ayos, ayos. Kuhay, kuhay pa. Share ko nga lang guys sa inyo, nakakakuha rin nga pala guys ng suka dito sa pangapuno ng sasa o nipa na to. At isa rin guys yun sa napakasarap na sausawan. Sa haba nga guys ng paglalakbay namin dito ay nakarating na kami dito sa napakaraming bunga ng mga sasa. Talaga naman guys, dikit-dikit lang sila. Ang kailangan na lang guys natin dito gawin ay pipiliin natin kung ano ba yung mga pwede dito sa mga bunga na to. Kaya nga guys, sa halip na masayang at kunin kaagad natin ay tumatanggal muna kami ng isang piraso nito para ma-check natin guys kung malambot yung loob. Pwede rin nga pala guys itong kainin kahit hindi pa naluluto, pero para sa amin guys, iniluluto muna namin to para medyo matamis. Ganito nga pala guys ang loob nitong bunga ng sasa na tinutukoy ko sa inyo, kaparehas din siya ng buko ng nyog. Hindi na nga lang guys kami dito nahirapan pa talaga sa pangunguha kasi sunod-sunod talaga dito yung mga bunga na nakikita namin. At hindi rin guys kami nahirapan dito sa pagbubuhat kasi pinapaanod lang namin dito sa tubig yung mga bunga ng sasa. Maya-maya lang guys, eh, nakarami na rin kami. What's up guys? Ngayong araw nanguha tayo ng bunga ng sasa. Hey, natin! Let's go! Let's go, let's go! Isa-isa na nga pala guys namin itong biniak para makuha natin yung mga laman niya sa loob. Medyo mahirap nga lang guys itong biakin kasi napakakunat din ng kanyang parang mga bunot na yan. At nung natanggal na nga guys namin lahat ng mga laman dito ng mga bunga ng sasa, ay ganito na nga pala guys yung itsura niya, para na siyang rambutan o para na rin siyang kaong. At para guys maging mas masarap to, ilalahukan natin to ng hinog na saging. Syempre ang unang first step natin gagawin ay magtutunaw muna tayo o mag-aarnibal tayo ng asukal dito. At para nga guys may pakita namin sa inyo na umuulan ngayong araw, ay ayan, in-slow mo pa namin dito yung mga puno dahon ng puno. Nagtulong-tulong na nga lang pala guys kami sa mga gawain dito kasi baka abutan pa kami ng napakalakas na ulan, eh paniguradong hindi sisindi yung apoy natin. Grabe, sobrang lamig pa naman guys ng adventure natin ngayong araw at eto, isusunod na rin nga pala guys nating ilagay dito yung dala-dala natin na gata ng nyog. Ang style nga pala guys ng luto na gagawin natin dito ay parang gagawin natin siya guys na sinulbot na saging. Kasi medyo matabang talaga guys itong mga bunga ng sasa, kailangan talaga natin maglagay dito ng asukal. Habang nagluluto nga guys kami dito ay nagtatawanan kami kasi nadadagdagan guys ng sabaw itong niluluto namin kasi napakalakas dito nung ulan. Pero hindi pa rin kami guys papayag dyan kasi nahirapan na rin kami. Talagang kailangan na rin nating matikman at ma-food trip ito. Ah, grabe guys, ang lakas ng ulan. Pero hindi tayo magpapapigil, kailangan natin itong lutuin at magutom na. Anong oras na?
Let's go, Glenn.
Alauna na guys, alauna na.
Alauna.
Uy, mat Umatubo, matulo, matulo.
Wala, di pa rin natulog din eh, no?
Takpan mo yung tubig. Uy, nadami ang sabaw.
Tayo balik.
<laughs>
Sakit sa mata!
Ang usok.
Nakalabas ang usok sa taklob eh.
Pero bago guys natin food tripin yung mga niluluto natin ay gusto ko lang muna i-shoutout itong mga kalaban namin sa bayan ng Socorro sa basketball. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa isang masayang exhibition game na nangyari sa atin. At salamat din nga pala at shoutout sa mga nagpa-picture sa amin dyan. Tapos ayun na nga guys, ano, naluto na nga pala itong niluluto natin na bunga ng sasa. Grabe guys, sobrang sarap niyan, lalong lalo na medyo umuulan ngayon. So ayun guys, tara, kakain na muna tayo nitong niluto namin na ano, ginataang bunga ng sasa na parang sinulbot guys. Ah, magdasal muna tayo. Ah, Lord, marami po salamat sa pag-iingat palagi at sa mga biyayang binibigay niyo sa amin. Amen. Tara guys! Ikaw muna. Wow! Ang sarap pa naman guys ito.
Tuwan-tuwa.
Malamig, malamig ang panahon. <laughs> Oh, ang init.
Grabe.
Guys, tingnan niyo naman oh. Quality, quality talaga oh.
Wow!
Oh.
Awaw! Awaw!
Oh.
Awaw! Awaw! Akin na yung ano kuhan yun. Kuhan ano.
Oh.
Yun.
Guys, oh, tikman natin oh. Oh. Ah.
Saging muna tayo.
Ha? Tikman mo lang.
Wow, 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 wow.
Ang solid nito. Ha? Guys, oh. Ah, init.
Ayos yung ano.
Pero masarap. Talaga naman guys, kahit lasang ano siya?
Ayos yung sa ano. Umulan o umaraw ay dire-diretso pa rin tayo sa paggagawa natin ng vlog kasi marami tayong napapasayang mga tao.
Parang kaong. Lasang kaong. Lambot na yan.
At syempre guys, gusto rin naming mapalitan yung stress nyo ng inis.
Hmm? Top. Oh, sabaw.
<laughs>
Sabawan ko. Mm. Ayaw. Medyo nagutom na rin talaga guys kami dito sa part na to. Talagang pumud trip na kami ng malala dyan. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng adventure natin palagi. Huwag nyo sana kakalimutang i-share guys at kita-kits na lang ulit bukas. Pero joke lang pala guys, wait lang, may gusto lang ako sabihin na mahal na mahal po namin kayo lahat sa mga solid followers namin. So ayun, kita-kits na lang ulit tayo sa mga susunod pa nating adventure.